Kataning kan sa iyang pigmamanehong jeepney, nautsa ng singkwenta y singko anyos na driver na si Henry Dalde kan Barangay Palanog, Camalig, Albay, makalihis na makuryente asin masulong buhay alas dose kasubagong ugto sa Barangay twenty-three, Imperial Court Subdivision sa Legazpi City. Istorya kan gwardyang si Jonathan Lorena kan sarong pribadong ospital antes an insidente. Nahiling niya pa ang biktima na pighale ang nakasabit na linya nin kuryente sa jeep kaini hasta sa bigla na sana ining nahulog asin nagkimig-kimig. Dangan ang pagbungkaras man kan kasulo sa inutan na ruweda kan jeep. Sa kamaubotan na matabangan ng biktima, kinuha niya daa ang fire extinguisher ninda sa ospital, alagad makaskas daang luminakop ang kalayo kaya dai niya na ini nakuang palsukon.
Nakita ko kasi po yung ano, yung jeep, nakahinto na diyan, tapos yung driver, nakita ko na parang humawak dun sa bakal sa may gilid ng driver seat niya dito sa kanan. And then nakita ko nahulog na lang yung driver. Tapos nung ano, akala ko kung ano lang, nakita ko may wire pala nakasabit sa jeep niya sa taas. Then nakit may tumakbo din ng mga gustong tumulong.
Dugang pa niya, tulos man kutang may nag-abot na kapulisan asin mga bumbero. Alagad dai man nakuang isalbar ang buhay kan biktima huli sa huma man kan kuryente.
Gusto kong mamatay yung sunog kaso di talaga kaya. And then nakita ko naman yung biktima na buhay pa naman sana, kaso talagang hindi namin kayang kunin o kaya kayang lapitan kasi malakas yung kuryente niya. Kasi parang aakyat sana daw yun eh, aakyat. Gustong akyatin, kaso di na siya makaakyat kasi yung wire na sumabit sa kanya, may kuryente na pala yon. Biglang nagkakuryente ata. Isa yung saktong dumaan na sumabit yung sasakyan niya.
Sa inisyal na investigasyon kan Legazpi City Police Station, tiyempo man sa pagbalik kan supply nin kuryente ang pagkakasabit kan jeep sa nakalaylay na kable na nauli sa pagkakuryente asin pagkasulo kan jeep asin kan biktima.
Well, nang rumesponde yung ating kapulisan, nasusunog na po siya. Uh, nag-ano sana na maapula, kaya lang talaga hindi kakayanin. So naghingi tayo ng tulong sa Bureau of Fire Protection para talaga totally maapula yung apoy. Madali naman siyang maapula. So mga twelve twenty, fifteen, tapos na po yung ano, pag-apula kagad ng uh, right after this uh, investigation ng ating uh, ano, investigador at saka yung SOCO, uh, pansamantala po siya sa punerarya na.
Nagpagirumdom naman ang tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative o ALECO na si Ange Galero na pirming ikonsiderar kan sa indang konsumidores asin kan publiko na energize ang sa indang mga linya asin nungkang pagkaputan nga ni maibitara ng mga siring na aksidente.
Uh, as of the moment po, ongoing ang investigation ng aming safety officer kasi may mga reports po tayong nakuha na allegedly hinawakan ni uh, victim yung kable ng kuryente, which is uh, a big no-no po, especially po ngayon na nagka-conduct tayo ng ongoing assessment and restoration efforts. So, uh, while uh, the pendency is of, of the investigation report is still ongoing, Uh, we advise po our member consumers, uh, the public, na wag na wag pong hahawakan or didikit sa mga kable ng kuryenteng naputol during the uh, tropical storm uh, Kristine.
Katakod kaini, nagpromisa man ang Aleco na matao sinda nin asistensya sa nabayaang pamilya kan biktima. Sa presente, padagos pa ang investigasyon kan Legazpi C P S. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.